Magluluto ako ngayon ng sinigang na mackerel. Mackerel sa lata. Alam niyo ba na isa ito sa mga specialties ng isang bayan dito sa probinsya ng Rizal? Tara, umpisahan na natin. Meron tayo ditong hugas bigas na pangalawa, guys. At ito na guys, ang ating sabaw. Meron tayong kangkong, labanos, gabi, luya, kamatis, buo na paminta, sili panigang, mackerel sa lata, at ating sinigang Knorr. Umpisahan na natin guys. Ang ating unang ilalagay ay luya, kamatis, sibuyas, gabi. Yan, kulong-kulo na yung ating sabaw. Paminta. Habang nagpapakulo tayo guys, i-strainer natin ang mackerel. Eto guys, isama natin ang sabaw para magkaroon siya ng lasa. At takpan uli natin at pakuluan natin. Ito, kumulo na. Check natin kung malambot na ang ating gulay na gabi. Pwede na. Ilagay na natin ang ating kangkong. Ayan. Unahin natin yung mga tangkay. Ayan. At saka isunod na natin ang talbos. Takpan muna natin saglit. Okay. Lagyan na natin ng sinigang Knorr. Ayan. At ating sinigang sili. Konting halo. At ang ating mackerel. Kaya huli ko siya guys nilagay para hindi siya madurog. Yun ang purpose dito. Wow, ang bango. Takpan muna natin ulit. Wow! Ang bango-bango. Lagyan natin ng konting asin pang dagdag lasa. And then, wow, ang sarap. Tikman natin ang ating mackerel at ating labanos, kangkong, gabi. Lambot na yung gabi. Masarap ito. Wow, guys, oh. Luto na yung ating sinigang na mackerel sa lata. Tara, tikman na natin.
Wow! Wow! Sarap! Ito ang ating mackerel. Masarap talaga pag hawak. Wow! Ang sarap, guys. Ang sarap.